Magandang araw po sa inyo mga kabisik. So update po tayo kung ano yung ginagawa natin dito sa unang bintana, ganon din sa kabila. So ngayon mga kabisik, itong mga kawayan, yan, yung ganito, ilagay natin dito sa bintana ang maliit. So yung sa ilalim, ganon din sa kabila, magkapareho. So sa taas naman, yung ganyan maliliit na hinahati, ganon din sa kabila. Yan. So ngayon mga kabisik, umpisa na natin. So yan po. Ang ginagawa ko dyan ay nilagay ko muna, hindi ko muna i-finalize. So para po ma-perfect yung distansya niya, saktong-sakto sa quantity ng mga kawayan na ginagawa ko. Yan. Yan mga kabisik. So magandang tingnan naman, di ba? Kulang yan ng pag may varnish na yan, maganda na yan. So nakita nyo po, barina po yung ginagamit ko sa pandikit niyang kawayan na yan para hindi po mag-crack o mabitak yung mga kawayan. So sa pagpako, madali lang. Ayan po. Binarinahan ko muna para may guide po yung mga pako. Solid po kasi yung mga coco lumber na nilagay ko dyan. So mahirapan yung mga pako. Hindi na po makapasok, matigas. So yan po. Kailangan barina agad. Barinahan muna.
Okay, so yan po mga kabisik. Yan po yung resulta. So yung ginagawa natin ay nagbabarnish na po tayo ng mga kawayan. So time-lapse lang po tayo para madali lang po yung video. Yan, so dyan lang muna tayo nag-focus ng ating video. Tinatapo, tapo, ah, tatapusin lang po natin yung pagbabarnish. So yung update niyan mga kabisik, ah, next video na naman. So yan po. Tapusin nyo lang po yung video. Uh, yung mga kawayan na nilagay ko sa bintana, hindi ko po muna nil-, binarnishan, nilagyan ng varnish. Yung inuuna ko po yung mga kawayan na hinahati. So napapansin nyo, ibang kulay po yung sa gilid at yung sa ilalim. Kasi yung light na part po ng varnish ay bago po kasing kawayan na nilagay ko dyan. So yan po yung resulta. So binarnishan ko agad. So para siyang light na kulay. Yung sa kabila may pagka-dark dahil uh, matagal uh, una po yung kawayan. So nagda-dry na po kasi yung kawayan yan. So pag nagbabarnish na po kayo, parang dark kulay na po siya. At sa video pong ito, yung mga kawayan na nakalagay sa bintana ay hindi ko po muna binarnishan. Wala pa po kasi akong idea kung ano yung kulay na ilalagay ko dyan.
Hindi ko po alam kung ano yung bagay na ilagay ko dyan. So kung may idea po kayo kung ano po yung dapat o bagay na ilalagay ko dyan, paki-comment na lang po sa ating video dahil para may idea po tayo. So yan po mga kabisik.
Okay, so tapos na po tayo sa ating pagbabarnish mga kabisik. So yan po yung resulta ng ating bahay. At yung sa taas, yung porch, sa next video na naman. So maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam.